Ano na, boxing fans? Maligayang pagbabalik sa channel, kung saan kami ay sumisid ng malalim sa mundo ng mga pinakakapanapanabik na laban sa boxing. Ngayon, mayroon tayong paputok ng labanan sa ating mga kamay, John Riel Casimero laban kay Saul Sanchez. Ito ay isang labanan kung saan ang bilis, lakas, at walang humpay na pagsalakay ay nagbabanggaan. At narito kami upang sirain ang pagsusuri sa laban at mga diskarte na maaaring matukoy ang mananalo. Kaya, siguraduhin mag-subscribe ka, pindutin ang notification bell na iyon. At maghanda para sa isang pasabog na breakdown. Simulan natin ang mga bagay gamit ang ating mga profile ng manlalaban. Una, mayroon tayong John Riel Casimero. Isang three-division world champion na kilala sa kanyang mabangis na kapangyarihan sa pagsuntok at hindi karaniwan na estilo ng pakikipaglaban. Si Casimero ay isang walang humpay na puwersa sa ring, na may kakayahang tapusin ang isang laban sa isang suntok. Sa kabilang panig, mayroon tayong Saul, the Beast, Sanchez. Isang sumisikat na bituin sa bantamweight division na may reputasyon para sa kanyang agresibong estilo at lakas ng knockout. Si Sanchez ay naluluha kamakailan na tinatanggal ang mga kalaban ng may katumpakan at lakas. Ngayon, sumisid tayo sa pagsusuri ng laban, na tumutuon sa tatlong pangunahing lugar, opensa, depensa, at ring generalship. Ang opensa ni Casimero ay isang halo ng explosive power at unpredictable angle. Gustong-gusto niyang ihagis ang mga ligaw na overhand na karapatan at mga kawit na maaaring makahuli sa kanyang mga kalaban. Ang kanyang kapangyarihan, lalo na sa mga klase sa mas mababang timbang, ay nagwawasak, at palagi niyang hinahanap ang knockout. Ang opensa ni Saul Sanchez ay nabuo sa paligid ng kanyang walang tigil na pressure at kakayahang putulin ang ring. Naghahagis siya ng mabibigat na kombinasyon, madalas na nagsisimula sa isang jab at sinusundan ng mga matitigas na kawit at uppercut. Ang bodywork ni Sanchez ay isa ring pangunahing elemento ng kanyang laro, na nagpapahina sa mga kalaban habang umuusad ang laban. Ang depensa ni Casimero ay hindi kinaugalian ngunit epektibo. Umaasa siya sa kanyang mga reflexes at paggalaw upang maiwasan ang mga suntok, madalas na gumagamit ng paggalaw ng ulo at mabilis na footwork upang maiwasan ang mga papasok na shot. Gayunpaman, ang kanyang agresibong estilo kung minsan ay nag-iiwan sa kanya na bukas sa mga counter. Ang depensa ni Sanchez ay mas tradisyonal, na may mataas na bantay at matatag na batayan. Siya ay mahusay sa pagsipsip ng mga suntok gamit ang kanyang guwantes at balikat, at bihira niyang bigyan ang kanyang mga kalaban ng malinis na target. Gayunpaman, kung minsan ang kanyang pagiging agresibo ay maaaring humantong sa kanya sa mga mapanganib na palitan.
Si Casimero ay isang dalubhasa sa paglikha ng kaguluhan sa ring. Gusto niyang idikta ang bilis. Pinipilit ang kanyang mga kalaban sa hindi komportable na mga sitwasyon sa kanyang walang humpay na pag-atake. Ang kanyang hindi mahuhulaan na estilo ay nagpapahirap sa mga kalaban na magtatag ng isang ritmo. Sanchez, sa kabilang banda, ay tungkol sa pagkontrol sa gitna ng singsing at paglalapat ng patuloy na presyon. Gusto niyang putulin ang singsing. Pinipilit ang kanyang mga kalaban sa mga sulok kung saan maaari niyang ilabas ang kanyang mga power shot. Ang kakayahan ni Sanchez na magdikta kung saan magaganap ang laban ay isa sa kanyang pinakamalaking lakas. Hatiin natin ang mga estratehiya para sa bawat manlalaban. Para kay John Riel Casimero, ang susi sa tagumpay ay ang paggamit ng kanyang unpredictability at kapangyarihan para hindi balansehin si Sanchez. Kailangang pakinabangan ni Casimero ang anumang mga defensive lapses na maaaring mayroon si Sanchez, gamit ang kanyang bilis at explosiveness para makapunta ng fight-ending shots. Para kay Saul Sanchez, ang diskarte ay umiikot sa pagpapanatili ng walang humpay na presyon, pagputol ng singsing, at paggana ng katawan. Kailangang iwasan ni Sanchez na madala sa isang ligaw na away kay Casimero at sa halip ay tumuon sa sistematikong pagsira sa kanya sa pamamagitan ng kanyang volume na pagsuntok at mga body shot. Ngayon, pag-usapan natin ang mga hula at susi sa tagumpay. Kung mananatiling disiplinado si Casimero habang ginagamit ang kanyang natural na mga regalo, bilis, kapangyarihan, at hindi mahuhulaan, maaari niyang mahuli si Sanchez ng isang malaking shot at masiguro ang isang knockout na panalo. Para kay Sanchez, ang susi ay ang mapaglabanan ang maagang bagyo mula kay Casimero. Panatilihin ang pressure, at dalhin ang laban sa mga susunod na round kung saan maaaring magbunga ang kanyang volume at bodywork. Kung maiiwasan ni Sanchez ang malalaking suntok ni Casimero at mananatili sa kanyang game plan, maaari siyang gumawa ng desisyon o kahit na mapagod si Casimero para sa late stoppage. Ito ay isang labanan kung saan ang parehong mga lalaki ay may malinaw na mga landas sa tagumpay, na ginagawa itong isang hindi kapani-paniwalang kapana-panabik at hindi nahuhulaang laban. Nag-uugat ka man para sa paputok na kapangyarihan ni Casimero o walang humpay na panggigipit ni Sanchez, ito ay isang laban na hindi mo gustong palampasin. Sino sa tingin mo ang mangunguna sa epic battle na ito? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. Kung nasiyahan ka sa pagsusuring ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa mas malalim na nilalaman ng boxing. Salamat sa panonood, at magkikita-kita tayo sa susunod na video.